Ayan po mga Pacific, mayroon po kaming nakita dito. Kami po kasi ay palaot pa lang, hindi po kasi kami natuloy doon sa buya namin at malapit na po kami doon, mga 5 milya na lang. Ay kaso ay bigla pong nag-weather, ay nagbago po ang weather. Malakas po ngayon. Ay, kaya hindi po kami ngayon nakadiretso, kaya patabi na po kami. Ayan, namin nakita po kami. Ano po itong bagay na to? Ayan, titingnan po natin, natin lalapitan. Parang putol na bangka to eh. Parang putol na bangka.
Nga doon nga kabila, hindi yung bandera.
Ayan po. Ano kaya ito?
Parang putol man nga yata na bangka yan. Parang
Oh, meron malaging ko ano, parang hawla.
Bubo.
Ay, bubo.
Bubo yan, bubo.
Ay, yung isa, yun oh, isa, ano kaya isa malaki na yun?